Isa ka rin bang katulad ko na gusto magnegosyo ng isang vendo coffee machine? Pero hindi mo alam kung paano at magkano ang halagang mailalabas mo. Tara, samahan mo ko sa video na to at ipapakita ko sa'yo kung magkano ang perang ilalabas mo magkaroon ng isang coffee vendo machine. Let's go!
So ito pala yung napili kong kape ngayon, ang uh, Enjoy Coffee Machine. Masarap siya. Sipin mo yung limang piso mo. Minutes lang, may kape ka na. Pindutin mo lang, lalaglag yung baso. Ilang minuto lang, may kape ka na agad. Tapusin mo lang yung tubig. Masarap siya. Quality.
At ito nga ang itsura niya sa loob. May tatlong flavor na pwede mong mailagay. Depende na sa'yo kung anong patok sa lugar nyo. Dito kasi sa amin, mas patok sa amin ang chocolate flavor dahil gustong gusto ito ng mga bata. Pagkatapos ko nga maglinis ay nakaabang na sila para maghulog.
Uy, ano ba ako?
Nasa seventeen to nineteen K pala ang isang machine, pero nakuha ko lang siya ng eight thousand dahil ito ay second hand. Wala namang masama pag kumuha ka ng second hand. Basta siguraduhin mo lang na maganda at okay pa yung machine. At di naman siya masyadong katagalan. At yung mga flavor niya pala tulad ng chocolate, nasa one twenty per pack, bulalo ninety per pack, three in one nasa ninety per pack, at cappuccino ninety per pack din. So ang total na nagamit ko ay nasa eight thousand three hundred ninety. So ikaw na bahala kung anong diskarte yung pagpipilian mo.
At sana may natutunan kayo sa video na to. At sa mga gustong magtanong, comment nyo lang sa baba. Ako pala ang inyong Kuya Negs. Hanggang sa muli. Bye-bye.